Ay, si Lia pala to, Lia. Pag nanalo tayo dito, may skin ka sa akin. Okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang.
Sorry, sorry.
Ah! Putang ina mo!
Uy, bad yun ha.
Ito, wala ako nito eh. Nambo Yuzuka. Oh, meron akong trial nito. Gagamitin pa rin natin. Ganda oh. Wow.
Sana all.
Basta ang nakakuha ko lang kasi dyan si Yen lang kasi. Si Valer, ay si Saber. Hindi ko nakuha pati si Melissa.
Because...
So gagamitin natin ulit kasi they're back, they're back. Bumalik sila.
Ano paki ko?
Sino na nga ba yun? Sino na yun? Sino yun? Sino yun? Saber, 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 Saber.
Bobo ang puta.
Saber ng puso ko.
Ano ka nasisira, ulo?
Jujutsu is back. Jujutsu. Jurutsu. Juru Jujutsu. Juru Jujutsu. <laughs> Okay, let's go. Wala, sana yun siya. Ayun oh. Marksman talaga to eh. Marksman to eh.
Nakadrugs ka ba?
Ito kasi, ito talaga yun. Ito talaga yung pinaka-idol ko na marksman.
Bobo ka ba?
Satoru Gojo, di ba marksman yan? Kitang-kita sa anime eh, kung paano siya maging marksman eh.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Oh, kitang-kita naman, di ba? Sa mukha niya pa lang, MM na MM. Tingnan niyo mabuti, paano siya naging mage. Kaya kung ako sa inyo, wag na kayong makipagtalo pa sa akin. Tingnan niyo kung paano maging MVP ah. Panoorin niyong mabuti kung paano maging MVP oh. Tingnan niyo. Oh, di ba? Kita mo yun, baril yun eh.
Nakadrugs ka ba?
Ah, pistula yun eh oh. Bang! Di ba? Bang!
Tatamaan kita.
Parang binubunot niya doon sa kanya, sa tagilid niya. Nasa tagilid niya kasi yung baril eh. Oh. Bang! Oh, di ba? Oh, pumapalag pa oh. Kala niya siguro kaya niya ako. Ano ka? Kala siguro nila kaya nila ako, no? Parang nababalo sila sa akin eh.
Nyabang mo, angas mo ah.
Hindi nila alam, top top global marksman to. Oh. Ano, papalag guys. Sige. Sige. Ulit. Hindi, nagpa-first blood yan. Oh, puta, lag! Lag yung kasama ko, daya!
Ano paki ko?
Lag lang na, papatay nyo eh! Lag lang! Manda kayo sa akin mamaya, I shall return there.
Do you understand to my speak in English?
Wala, sino core natin? Si Gan? <laughs> Core. Core <laughs> si Gan, oh.
Ang galing! Ang galing!
Malay mo, putang ina, men. Malay mo, kukuha tayong mala dito, bebe. Diba?
Eh, pre, slow ba? Patay yan. Butang ina mo, ha? Masyado kang makulit.
Sorry, be, ah.
Kala siguro, hindi ko siya babanatan, eh, no? Ito, power, oh, power, oh. Yep. Boom, oh, ano, ah. Ah! Ah!
Bobo ang puta.
Patay ka! Patay ka! Patay! Ay! Gago! Nag-change target lang animal!
Daddy, chill.
Ba't rin nag-change target ka? Kagago si mo! May ginatira mo na gani. Nag-change target ka pang hindi puta ka.
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
Di mano na lang tani ay. Ay, kagago sa inyo nga duwa ka mo. Sige ah. Sige ah, puta kina ka mo ah. Pogi. Sige. Sige, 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 sige. Puta kina mo, ikaw pa. Sige. Sige, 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 sige. Ay, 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 ay. Oh, tangina mo ah. Sige, gago ka. Sige. Heal mo ako, pre. Heal mo ako. Yan. Napaka-sweet mo naman, la.
Tip mo ko, no?
Ay, si Lia pala to, Lia. Pag nanalo tayo dito, may skin ka sa akin. Okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang.
Sorry, sorry.
Importante may chance tayo manalo dito. Top global tayo eh.
Sinungaling ka!
Ano, sir,
Hayop ka!
Ito, pre, ito, pre, ito, pre. Kumukulit to eh. Babanatan ko to eh. Oh, Yamata, Yamate, Yamate, Yamate. Lala, pre. Pre, Yamate, pre, oh! Pre, Yamate, oh!
Oh, kalma.
Pre, Yamate, oh! Yamate! Ano, unstoppable na. Eh, okay lang yan, okay lang yan. Kaya natin to. Magtiwala kayo. Hanggat may pag-asa, may pag-asa. Hanggat may laban, may laban na may pag-asa.
I don't know if this is true or false.
Diba? Hanggat lumalaban tayo, may pag-asa ang buhay. Ipaglalaban natin to hanggang sa kapangyarihan ng puso ng himaga.
Ano ka nasisira, ulo?
Walang himaga. Huwag magsurrender, bobo ka ba? Ang nagsusurrender ay nagpapakatotoo na talo na tayo.
Mindset ba? Mindset?
Hindi dapat kayo nagsusurrender kasi meron kayong marksman na malakas.
Hindi totoo yan.
Alam niyo ba yung malakas na marksman? Ako yun. Ah? Lagi niyong tandaan, ako yun.
Tatamaan kita.
Ako, putang ina nito. Talon, talon, talon. Oy, last kill. Back, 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 back. Ah! Putang ina mo!
Uy, bad yun ha.
Hindi, kaya to, kaya to. Mahina lang talaga kasama. Mahina lang kasi kasama. Kung malakas kasama, wala to eh.
Hindi, wow.
Sarap ba maging pabida? Bakit? Ano bang problema? Do you have a problem to me?
The truth will set be free.
Do you have a problem to me? Do you have a problem? Agay, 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 agay. Putang ina nito, gago, tinangki.
Sorry, sorry.
Grabe, tinangki! Wag na, patay ka, pudpudin mo itlog dyan.
Bastos ka!
Hindi, kaya to, laban lang, laban lang. Till death do us part nga eh, till death do us part nga eh, di ba?
Mindset ba, mindset?
Huwag kasi mag-surrender agad. Ba't kasi nagsusurrender agad? Ano kasing problema nyo? Ba't kasi kayo nagsusurrender agad? Malaking katanungan, bakit kayo nagsusurrender agad?
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam!
That is one question that you make to understand that to ball is W. Lo, RG ba to? Grabe. Ang yabang!
Anyabang mo, angas mo ah.
Hindi, mahina kasi mga kasama mga pre. Yun ang pangit, min.
Bobo ka kasi.
Okay sana yung skin. Kaya lang mahina mga kalaban ay kasama.
Ulol!
Kita mo yan, oh, 6.4. Oh, ako yung pinakamataas, oh. Kaya wag niyong isisi sa akin kung natalo kami.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Yan ang problema sa inyo, eh. Isisi nyo sa akin kasi natalo. Buti nga may trial skin pa ako, eh.
Ano paki ko?
Diba? Tingnan nyo mabuti kung mahina ako, oh. Sila, pang supot yung mga kanila, supot yung mga score nila, supot, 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 puro supot.